Tawag dyan. Sa
Yung ba yung babae na pen, ay ano yung kay Brother Branham? Yung tanong ni Lisa yung tungkol sa paano kung putol ang buhok o kaya mag-earring siya.
Hindi lang yan, hindi lang yan, hindi lang yan. May nadagdagan, may dagdag, nadagdagan. So yung putol buhok, kasama sa Revelation na yun. Okay. Kaya, kaya gusto ko i-propose yan kung yan yung karugtong o iba pa, iba na. O sige, so pero yung Purim.
Po ay magtatanong.
Yung Purim meron dyan. Tapos yung pinakabago yung ano, may connect, yung putol buhok, may putol kamay din.
Ano ba tanong?
O sige. So hindi ko muna yan tatanong. Bahala muna kayo mag-download yan, no? O sige, tumingin kayo.
Ano, Brother Francis?
Utusan niyo yung anak niyo, tumingin sa outline. O sige.
Pwede magtanong, Brother Francis?
Oo. Barmenan, magpupukol ka na ba sa ano? Nagpupukol ka na sa serye? Barmenan. Barmenan, nagpupukol ka na sa serye? Hindi pa. O bahala na kung hindi ma-record. O, okay, kung ano yung tanong ni Jose, mag-search ka na kasi mabilis na internet mo. Kung, kung ano yung tinanong ni Barce, mag-search ka na tapos palakihin mo yan dun. O Barce, tuloy na, tuloy na.
Malaki yung tanong ko, Brother Francis, tungkol kay Kuan, Brother Branham.
Oo.
Malaki tungkol. Malaki.
Oo, Malakay. End time Elijah yan sa two outline.
Tanong na ako?
By the way, yung may hawak ng two outline, ipakita niyo yung End time Elijah.
Oo. Kasi ang tanong ko, Brother Francis,
Sige, go. Yung may hawak ng ano, ng first name.
kasi ang tanong ko, Brother Francis, hello, ang tanong ko, Brother Francis, alam naman natin na yung two prophets ay para sa Israel talaga.
Sige.
Yung kay John the Baptist, alam na natin yun, yung sa Luke one seventeen, sa kanya, yung katuparan niya. Pero pag,
Barmenan, kahit yung thumbnail gamitin mo. Sige, tuloy.
oo. Pero yung back, pagdating kay John, uh, kay Brother Branham, paano ba ikakabit yun? Napapa, mahirap ipaliwanag sa iba eh.
Mawala na bro.
Kung gagamit ka ng verse eh.
Teka, napuputol yung boses mo. Pagdating kay Barbanam, ulitin mo. Pagdating kay Barbanam,
Pagdating kay Brother Branham, parang hirap ikabit kasi sa atin walang problema, pero pag sa iba, pag nag-share ka, ang hirap.
merong basic na pang-share sa iba. So may basic end time, may advanced end time, no? Ang basic sa iba, by the way, Barmenan, yung kung kaya mo, ibang account yung nag nag-share screen sa picture. By the way, picture yung thumbnail, ah. Thumbnail ng End Time Elijah. Yun naman may hawak ng two outline. Paki-focus mo dun sa End Time Elijah na outline. Okay, Sister Anthony. So, Brother Jose, ah, uh, yung pag-share kay Brother Branham, yung hindi pa malalim na manampalataya, Yung church ages ang ipapakita mo. Sa church ages, may apostasy. Meron nga akong video niyan, di ba? Pinapakita ko sa church ages, may nagkaroon ng apostasy, yung puti ng itim. Tapos yung ng itim, namumuti, uh, pumuputi ulit. So, yan ang approach. O, papakita mo na may Elijah to restore all things. Ikokonekta mo yung restoration dito sa church ages. Yan ay para sa baguhan. Di ba? So, sana yung anak niyo makarating sa tubigan.
Eh, paano kung sa mga malalim na?
Ano? Hello, hello?
Kung paano sa mga katulad ng mga malalim, mga pastor, ganyan.
Teka, tinatanong mo ba para sa advance o sa basic?
Hindi kasi paano mo nga ikabit si Brother Branham doon sa Malachi four, uh, four, five, six? Kasi katulad nila ni John the Baptist, madali lang ipaliwanag doon sa Luke one seventeen. Nung sinabi ng angel.
Okay, brother, brother Say, pa- panoorin mo yung ano ko ha. Uh, dumaan din sa basic, yung Malachi four five six, yung End Time Elijah, no?
Oh. Oh.
Ang basic, iulitin ko lang dito for, uh, dahil sa tanong mo. Pero kailangan pakinggan mo yung audio video. Okay?
Pinakinggan ko na iba pero hindi ako komportable <laughs> sagot.
O sige, ire- iulitin ko rito ha, ganito.
Hmm.
Gagamitin mo yung Elijah to restore all things. Alam mo yung verse na yan?
Yung keyword niya, to restore all things.
Oo. Matthew seventeen eleven. Siyempre, pinakinggan mo, hindi mo naman na-take note yung verse, di ba? Kailangan buksan mo yung verse para may, may apoy bumaba sa'yo. So, nagbabasa ako ng content din nun, tinignan ko yung Luke one seventeen, tinignan ko yung Malachi four five six, naapoyan ako. Bakit? Nakita ko doon sa Luke one seventeen, putol ang quote, di ba?
Ano?
Another approach yan, di ba?
Ah.
Basic, oh, sa ba- basic end time approach yan. So, meron pa yung Restore All Things. Papakita ko sa Acts seven, Acts three nineteen to twenty-one. Matagal ko na yung tinuturo. May lumang video pa ako niyan. Yan lagi ang bungad ko sa mga denominasyon. O may, may, yung aral ng apostoles, nagkaroon ng pagtataliwakas, nagkaroon ng pagsasauli ng lahat ng bagay. So, sa mga denominasyon, yung ano, yung, yung nawala, eh, iglesia. Nawala yung mensahe sa iglesia. Yung binabalik, yung mensahe sa iglesia. Menan, di mo pa nasubukan mag-share screen ng ano, ng thumbnail ng Malachi. Ayun, ano. Baka mahina naman internet.
Ano ba yun? Ito na naman tayo. O sige, ganito. Gamitin yung cellphone para lang lumaki. <laughs> Lumaki. Kahit taga rito lang yung mag-share screen eh. Tapos palalakihin na lang. Kahit, kahit isang taga rito sa room, no? Di, siyempre, nasa message. Ah, kasi computer taga-pukol. So tama, cellphone ng taga-share screen. Sige. Isa sa inyo, pumunta sa series, kunin nyo lang yung thumbnail. Okay. Kahit pindutin nyo lang yung thumbnail. Di ba? Share screen na yan. Tama, naintindihan ko na. Cellphone yung magaling mag-share screen. Yung computer share screen, di kaya pag nagpupukol ka eh. Although, alam ko kaya rin, pwede lang na sanay. Okay. Ah, uh, so Brother Jose, nakuha mo na? Paano gamitin yung kay Brother Branham? Sinabi ko na rin sa broadcast.
Ano yung isa? Ano yung Mateo? Si ano to? Ano yung Mateo?
seventeen eleven.
seventeen eleven?
Oo. Pag Bible study mo sa pamilya, pabuksan mo sa kanila, di ba?
Oh, mamaya, buksan ko mamaya.
Oo. Truly, Elijah shall come first and shall restore all things. So, mahabang kwento pa eh, kung kukunin context, no? Shortcut ko lang ngayon. So, para sa basic, so, pero in reality, ang church hiram lang eh. Ang original niya, Israel. So, para sa advance na yan. Okay, salamat sa tanong na yan, no? Magandang tanong. So, Barmenan, uh, ito i-work out mo muna kasi hindi pa sanay sa computer. Merong taga, merong kakang kakilala dyan na bubukas sa na thumbnail ng ano, Malachi. Ta, para pukul lang ng pukul yung computer, no? Pero dito, minaximize lang yung laki. O sige. Para tuloy-tuloy yung share screen natin.
Si Sesek daw may tanong.
Oo.
O, Sesek, tanong mo.
Tanong ko po ano, ano po yung tipo ni Esther?
Hindi ko may marinig, wala yung boses.
Ulitin mo lang isang Ano daw po ang tipo ni Esther sa panahon natin ngayon?
Ah, uh, tipo ni Esther, yan yung, yan yung sumusunod sa Abrahanda.
Yung bride.
Sumusunod sa Abraham Dote Abrahanda. Katulad niya si Ham. Ang term sa Bible, purification. So, masunurin siya, hindi siya matigas ulo. Yung matigas ulo, kasama na siguro yung pamilya ayaw mag-assert, no?
Okay. Wala man siguro anak na matigas ulo kung yung uh, magulang mag-assert. Kaya lang matigas ulo ng anak kasi magulang ayaw mag-assert. Ayaw magparusa. Parang kasalanan. Ayaw magpaturo sa hukom para magparusa. Okay. So next. Sana may nagsusulat ng tanong, Marjorie. Kayo pa lang, sinalaga pa lang yata yung nag-P M ng tanong eh. O lahat kayo dapat active.
Hello, follow up, Brother Francis, follow up.
Oo.
Follow up.
Marmelette, ikaw na muna magpaganda doon sa ano. May naisip akong technique, pwede magamit yung Telegram. Kahit nandito tayo sa Messenger. May naisip akong technique, hindi ko masabi.
Brother
Pero pas- gamitin mo na yung cellphone mag-share screen, okay? Tagapo ko na muna.
Follow up, Brother Francis.
Tuloy-tuloy, Bar Jose. Okay.
Yung binanggit mo na seventeen eleven, pero binanggit din sa verse twelve eh, na sinasabi ko sa inyo na parito na si Elias eh. At sabi doon sa thirteen, na pag-unawa ng mga alagad na si John the Baptist.
Hindi lang si John the Baptist, yung, yung seventeen eleven general statement yan. Ang Elias ay nagsasauli. So si John the Baptist may sauli. Di ba? Sinauli ang puso ng ng magulang sa anak. Oh. Sa doon naman sa huling panahon, hindi na yan nakasulat, no? Susuli, susuli.
Pero paano mo ito ikakabit sa kay Father Branham na kung ang ano ito, ang fulfillment nito sa Israel talaga?
Hindi yung Israel advanced application na yan eh.
Oh.
Yung yung end time application, yung basic end time application, sa church yan. So sa uli ang puso ng end time church, sa kanilang magulang, sino yung magulang ng end time church?
Ten times po.
Yung dating, yung dating bata, yung apostoles. So yung mga apostoles ay magulang. Naging magulang na, dati bata sila. Sila yung mga anak.
Hmm.
So dapat nabasa mo yun sa contender. Na-hijack kasi yung pwede kong training sa inyo. Kaya kahit, kahit sa contender, wala kayong alam na ganyan. Gusto ko mabasa nyo rin sa contender at yung turo ni, natutunan ko kay Jackson eh. Hindi ko na kayo siyempre maturuan, no?
Francis, Francis, yung tanong ni Brother Jose na sa ano ba yun?
Maagaw na. Oo.
Sa Matthew seventeen eleven, anong na, anong ni-restore ni John the Baptist?
Yan yung, yan yung part A ng Malachi. Turn the hearts of the fathers to the children.
Sabi niya all.
Paul? Paul?
Uh, all, ano, di ba sinabi i-restore niya lahat ng bagay?
So ang lahat ng bagay matutupad, ma, ang, ang lahat ng bagay matutupad sa huling panahon.
Na
Ang lahat ng bagay, dalawang application yan.
kanino?
Ang isang lahat ng bagay, Hanggang dulo. Ang isang lahat ng bagay may kinalaman sa salita ng Diyos. Kunwari sa panahon ni John the Baptist, nawala na yung pagkaberea nila, no? Naging Nicolaita, lukewarm. Kailangan ibalik yung pagkaberea nila. Siyempre, wala kang mabasang term, kaya magsasarap din iba. Yung ano ba yung, sa panahon ni John the Baptist, meron silang message of the hour. Pero para matanggap mo yung message of the hour, kailangan handa yung puso mo eh. So yung salitang all things, apply din yan, yung, yung paano tayo